Babe, I wanna catch on fire.
Hello, magandang, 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 magandang hapon, Luzon, Visayas, and Mindanao. So welcome back no dito sa aking uh, YouTube channel ng One Time, Big Time na kombinasyon. So magandang, magandang, magandang hapon mga kaibigan at mga kaswelteres at mga taga-subaybay. So narito na naman po ang inyong lingkod, si One Time Big Time na kombinasyon upang magpahabol po tayo ng uh, two combination. Para po ito sa five P M draw hanggang sa nine P M draw, Bagdo kanan. Ayan, so ngayon po ay araw ng Martes, no? July thirty, twenty twenty-four. Okay, resulta po kanina ng ating two P M draw kay five six four. So slide po yung ating uh, five four three, no? Slide po yung ating uh, five four three. Pero sige lang, mayroon pa po tayong five P M draw guys and nine P M draw. So balikan nyo lang po yan ha, yung aking unang live stream kanina ng umaga. So nagbigay na po ako dyan ng mga nagbabagang kombinasyon ha. So balikan nyo lamang po yan guys sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang live stream kaninang umaga. So pumunta lamang po kayo sa aking YouTube channel and then i-click nyo lang, i-click nyo lang po yung live. Ayan, so pagkatapos nyo po pumunta sa aking channel, no, i-click nyo po yung live. Diyan po ninyo makikita yung aking mga live stream araw-araw. Ayan, so again, sa mga mahilig po dyan ha, sa ganitong content, kung kayo po ay mahilig tumaya ng three D Swertres Lotto National at gusto po ninyong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong three D Swertres Lotto National, so napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa aking channel na ito at pagkatapos po ninyong mag-subscribe, Ay syempre no, huwag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell, i-all po ninyo para in case na meron na po akong mga live stream araw-araw or mga upload na video ay magiging palagi po kayong updated. So ano pang hinihintay ninyo Luzon, Visayas and Mindanao sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe? Okay, mag-subscribe, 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 mag-subscribe para sabay-sabay po tayong manalo sa larangan ng three D Swertres Lotto National. Ayan, so pa-like, pa-like, pa-like and share guys na ha ng ating video na ito, pangpabuenas at pampaswerte lamang po ngayong araw ng Martes. Ayan, so pa-like po and then paki-share po niyo ito sa mga mahilig po dyan tumaya ng uh, sa inyong mga kaibigan dyan na mahilig pong tumaya ng three D Swertres Lotto National, nang sa gayon po ay magkaroon din po sila ng uh, magkaroon ng chance na manalo sa larangan ng three D Swertres Lotto National. Okay, i-ready na po ang inyong ballpen at papel guys. So hindi na po natin ito patatagalin pa. I-ready na po ang inyong ballpen at papel. At isulat, isulat, isulat po niyo ito aking pahabol na kombinasyon. And then uh, always play target rambo lamang guys ha, para sigurado po yung ating panalo. Okay, kumuha na po kayo ng inyong ballpen at papel at isulat, isulat, isulat na po ninyo. At narito na po. Nueve, uno, tres, nueve, uno, tres, zero, tres, nueve, zero, tres, nueve.
Alright, so yan lamang po guys ang ating uh, ang ating two combination pahabol para sa five P M draw hanggang sa nine P M draw, one time big time na kombinasyon, bagdo kanan. So good luck po sa ating lahat guys at sana ay sumaatin ang suwerte ngayong araw na ito. And don't forget to like and share ha sa ating uh, video na ito. Pangpabuenas at pangpaswerte ngayong araw ng Martes. And then gaya ko pa, gaya nga po ng uh, gaya ko po ng sinasabi ko ha, balikan nyo po yung uh, unang live natin kaninang umaga guys. Balikan nyo lamang po yung ating mga kombinasyon doon. Sapagkat meron pa po yung pag-asang makalabas ngayon sa nine P M draw at five P M draw. Ayan, sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang live kanina, so pumunta lamang po kayo dito sa ating channel and then i-click nyo lang po yung live. So dyan po ninyo makikita yung aking mga live stream araw-araw. Ayan, so hanggang dito lang po muna tayo guys. Ako po muli yung lingkod, si One Time Big Time na kombinasyon na magsasabi po sa inyo ng magandang hapon, Pilipinas. And hasta la vista. Thanks for watching. Bye-bye.
Walang label. Napili.